Bawal. Tuloy ako ang magpasok doon.
Bibi, mamaya ililigaw kita.
Susang.
Tingnan natin kung alam mo kung saan ka uuwi mamaya.
School. Dito na kayo sa loob. Oh, sa loob.
Ka, kasi papasok ka na sa school.
Hi.
Oh, hi! Papasok na ang bata sa school. Tapos mamaya, ako yung mother niya, ako yung mama muna niya kasi ako yung mag, magsusundo sa kanya, no? Payag ka ba? Ako muna mama mo mamaya.
Yep.
Ha? Hindi ka naman kukontra?
Yep. Yep.
Sure?
Yep.
Pag sure.
Yes.
Sabi mo yun, ha?
Yep.
Pero mamaya, ano lang tayo? Pag mamaya, pag sinundo kita, maglalakad lang tayo.
Aww.
Oo, syempre.
Hindi ka kasi marunong mag-e-bike eh.
Ha? Hindi ako marunong mag-e-bike?
Yeah.
Okay lang yun, exercise nga yun eh. Di ba sabi exercise nga daw? Yung lakad ng lakad. Ha? O, di.
Lalong mapapagod tayo niyan.
Lalo tayo mapapagod. Ayaw mo na mababawasan yung fats natin.
Yep. No.
<laughs> Aray ko. Bakit no?
Oo.
Mababawasan nga yung fats natin.
Bakit naka-tricycle tayo?
Ngayon, kasi mainit. Pero mamayang hapon, maglalakad lang tayo pa uwi.
Mainit.
Mainit? Hindi na mainit yun. Ay, na ano yung buhok ko na tinan mo, naggugulo. Kakatalbog ng tricycle. Pupunta akong bayan ngayon, baby. Mamaya kita susunduin.
Sisiw.
Sisiw? Panlalaki lang yun eh.
No.
Ah. Ay, dito na lang ba? Yan, pasukan na. Init. Eh, ah, hindi na sa dati.
Hindi na. Kasi nag, gusto ko nang hindi.
Bibi, wala payong mo. Mainit.
Huwag na, pwede na eh.
Hmm.
Basta dito sa side dyan, ha, doon ako.
Ay, pati ka sa
Hindi ko kasi alam, alam yung room niya. Kaya ngayon, ituturo ng kanyang mama.
Bukas na, pabantaan mo, tumata. Tingnan ko.
Number ano? Room number ano?
fifty-one.
Ah, alam ko na yun. fifty-one lang pala eh. Ay, no, fifty-three na nga yun, no. Yan. Okay ko. Saan ba? Ah, yan. Ah.
Ayun na po na ang bata. Ito kanyang school. Ang kanyang room. Dapat iniwan mo yung electric fan? Ay, electric fan. Ay, pamaypay. Yung pamaypay di mo iwan?
Hindi, may electric fan kasi. Hintayin niyo yung katabi niya, wala pa daw.
Ah, tara na.
Mamaya, tayo ko na kasama katabi niya. Hindi pa man nakaklose yung mga na ano sa harapan niya. Sa harapan niya si Sian.
Sisi.
Wala pa.
<gasps> Naiyak.
Wala daw kasi siyang katabi.
Wala ka pang katabi. Mamaya, may katabi ka na. Ang badoy.
Andiyan na yun.
Naiyak ka pa. Ah. Naiyak.
Bakit hindi mo katabi? Ano parang kami? Parang thirty.
Ano umiyak? Ang baduy. Naiyak. Ang baduy. Ang baduy eh. Baka papunta pa lang yun, mga classmate niya.
Kasi niya sundo yung kanyang klase, hindi niya kanan.
Hindi kasi magkakaiba ng upuan eh. Siyempre, yung mga nagiging kasundo nila, mga katabi nila.
O, ito na sila na. Tinatanong sa katabi. Kasi, kasi lagi siya maaga, te. Lagi maaga kasi yun eh.
Ayun na.
Ayun na, ayun.
Ayan, may katabi ka na, oh. <laughs>
Di pag pinalis na tayo ni Ma'am, tsaka tayo malis. Nasarado na naman yung pinto eh.
Ayun na, oh, katabi mo, oh.
Ayun si Stacy, oh.
Pabili sa candy, andun yung gamit niya.
Ayun na, katabi mo na. May katabi ka na, oh.
Sanay kasi siya na maaga si Stacy. Sabi niya, ah, wala si Stacy. Tapos wala pa si Sia.
Ayan, oh, oh.
Wala Ay, papakalate na.
Late lang. Ang aga kasi, oh, di ba mawala pa?
Galit nga lang. May dala siya na Stacy ano, kulay red na ano, na glue.
<laughs> Pag bata, mga nag-iiyakan pag aalis ng ano eh.
Oh,
Umiyak siya kasi akala niya wala yung katabi niya.
ah, ah. Di mo, uuwi na siya. Tara na, te. Di naman makakaano na.
Pelay.
Ne, ayoko kasi yung bigla-bigla ka na alis. Oh, sino mo?
Ah. <laughs>
Dami ano.
Siyempre, batay. Uy, alis na kami. No nga. Bibili akong damit.
Hindi, eh, mo siya.
Bili akong damit.
Doon kami sa gate, magagalit si ma'am.
Ang baduy. <laughs> Tuloy ko na si Harlita, yung pamangking ko. three thirty yung uwian nila. Kaya, before three thirty, syempre dapat nandun na tayo. Hmm. Sobrang init pa rin kahit hapon na. Sigurado yan, pagka sundo ko doon, magtuturo yan dito. Ang daming ano eh, bilihin dito sa paglabas ng school nila eh. Kaya malapit na ako sa school. Ah, may mga parents na rin sa labas nag-aabang.
Parang ay naman, nilang lang. Pala nila, ano, gamit pa nga lang po. Tinapon ko. Tanga na, wala namang pera yan.
Wala kang kailan ng anak, ha?
Ay, sorry, Nay. Sorry po, sorry po. Ano, Gina? Ano, Gina?
Dito, dito.
Excuse me.
Yung isa, wala na. Tanggal na.
Wala na, pumasok. Na, malapit na ako sa room ni Harlene. Tingnan ko kung anong reaction niya. E one. Yan, dito siya. Nandyan. Hintayin natin si Harlene. <laughs> Parang di yata siya masaya. <laughs> Eh, dun daw, dun daw. <laughs> Siya ang pinakamatangkad, kaya siya sa huli. <laughs> Bibi! Harlene! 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 Hindi niya ako naririnig yung payong niya, wala. Harlene! Bibi, yung payong mo! Hindi niya ako naririnig. <laughs> Babalikan pa namin yung payong niya. Bibi! Payong. Payong mo. Oh, naiwan. Akin na yan, akin na yan, akin na yan. Naiwan mo yung payong mo. Kunin mo muna yung payong mo. Lakad. Dahan-dahan, huwag ka naman ako. Naiwan niya yung payong niya. <laughs> Naiwan niya yung payong niya. Ayun o.
Huwag ka naman akbo. Baka madapa ka eh. Shh! Harlene! Tinan mo, iniwan. <laughs> Bibi, ilagay mo to sa ano ko. Uy, antayin mo ako. Ilagay mo muna to sa ano ko dito sa paper bag ito. Para hindi mahulog. Dito. Oh, lagay mo.
E. C.
Oh, lagay mo muna sa paper bag ko. Hindi, dito oh. Hoy. Lagay mo dito yung tumbler mo para para hindi ka maraming bitbit. Ay, inom ka. O siya, inom ka na. Inom ka muna, inom. Inom ka muna. Tigil ka muna, stop ka muna.
Follow up nyo na lang sa bahay pagsulat. Kanina yun, ano?
Oy. Ay, yung uniform mo, oh, nakaano, oh.
Ko, ipapala.
Oh. Yung uniform mo, oh. Ano mo, i-close mo na, tapos lagay mo din sa ano ko.
Dam.
O, dito.
Hawakan mo.
Bakay mo po, grabe siya. O, ayusin mo.
Init.
Ang init, magpapayong ka. Halika na, uwi na tayo. Baby. Baby. Oh, bye-bye. Eileen, wag ka na mag ano. Mamadali ang bata. Palabas na kami ng school. Aray ko. <laughs> Baby, antayin mo ako. Baby, antayin mo ako. Oy. <laughs> Iniiwan ako. Oy. Baby. Aba, wala ka talagang pansin. Gutom ka na. Ah, sige, may tricycle. Oh. Ay mo ko antayin eh.
Ikaw.
Ah, ah. Ha? Bibili?
Yeah.
Bibili?
Yeah.
Ano bibili mo? Ha, may pambili ka ba? Tabi ka, may e-bike ko. Tabi ka. Harlene. Ayan. Bibi, may pambili ka ba? Ha?
Mm.
Oo. Star ka. Ay, naku, ang batang are. Nay, magkano ito? Isa nga lang ho. Mo, nagturo pa ang bata. Kaya dala ko yung wallet ko eh. Alam ko magtuturo tong batang to eh. Wait lang, Harlene, antayin mo ako. Wala akong ano.
Ala, may pambili ka ba? Tingnan mo to. <laughs> Bili ng bili. Wala naman siyang, wala naman, baby, wala namang binigay ng pera mama mo ah. Baby,
Ano gusto mo pa bilhin?
pambihira ka talaga.
Dito.
Ate, magkano tong ano, magnet ba to? Magnet?
Yeah.
Eto nga. Harlene, dahil mong tinuturo.
Hi.
Yung heart, ah, turo mo, kay kuya, turo mo.
Ano yung gunting?
Ano, baby? Ito pa.
Ten presel eh.
Dapat mo yung sa'yo kasi mainit, oh. Thank you po. Tara na.
Ano yun? Ano yun?
Oh, ano?
Dumikit sa lapag.
Eh, nasaan yung isa?
Eto.
Nasaan?
Nabutas.
Nga.
Dumikit. Sa ano, dumikit dito.
Ah. Hayaan mo na. Oh, tara na.
Nadumihan siya. Kasi hindi naman konting dumi. Konting dumi.
Ha?
Konting dumi lang.
Konting dumi lang.
Kasi yung ano, magnet nadikit sa ano, lamesa natin eh.
Oh.
<laughs>
Grabe ka ha. Wala, wala naman pina, binili ng mama mong pera ha. Pero dami ka pinabili ha.
Siyempre, may star ako malamang eh.
Ano? Bakit?
May star ako eh.
Ah, meron kang star. So, kailangan i- ili- ibibili ka kasi may star ka.
Yeah. Yep.
Ay, hotdog.
Yes. Yep.
Yep, yep ka pa ah.
Yep.
O, kamusta school?
Yep.
Ha?
Masaya ako sa Masaya ako sa school.
Ha? Masaya?
Yep.
Hindi ka na nag-cry?
No.
Nag-stop ka na mag-cry kanina?
Yep.
Huwag ka na kasi magka-cry.
Um, ayaw ko kasi si Stacy ano agad hindi pa uh, ano papasok.
Hindi, syempre, ano, oh, absent si Sian, ano, syempre ikaw, ano, minsan late, ay, minsan maaga pala napasok, minsan naman, ano, yung siya yung maaga.
Si Sian umabsent. Yep.
Minsan siya, ikaw nauna, minsan siya nauna. Ganun yun. Grabe, bi- ano?
Ng bag.
Ano sa'yo mo?
Bigat ng bag ko.
Bigat ng bag mo. <laughs> O, an- anong gusto natin, anong gusto mong gawin natin dyan?
Yep.
Bitbitin ko?
Hagis, hagis sa bubong.
<laughs> Hagis sa bubong.
Kaya mo yan.
Walang, walang pasok sa ano. Walang pasok bukas.
Oo, kasi ano bukas eh. Sabado eh. Kaya wala kang pasok bukas.
Pag Saba, pag Sabado.
Grabe, pinawisan ako, baby, oh. Hmm. Pag Sabado, tsaka Linggo, wala kayong pasok.
Yep. Uh,
Yap, yap, yap.
kinder na ako eh. Ay! Ano na ako?
Ano? Ano na ikaw? Ano na ikaw? Ha? Magpahangin ka. Hindi mo naman tinatapat sa electric fan eh.
Grade ten ako eh.
Grade ten.
Yes.
Grade ten ka na.
Yeah.
<laughs>
Grade ten.
O, paano ba yan? O, lakad na tayo. Lakad, lakad, lakad. Malapit na tayo eh. Ha?
Lakad-lakad pa. O ano, takbo.
Siyempre, maglalakad. <laughs> Ay, di ikaw manakbo ka. <laughs>
Gusto ko kasi jogging. Hawakan mo to.
Jogging? Kaya grabe naman yung jogging na. Uy! Talagang magja-jogging ka pa? Bibi, baka may tricycle. Dito ka.
Wala.
Baka nga mamaya may tricycle eh. Kaya dito ka lang. Ha? Oh, pinahak na sa akin yung bag niya. Oh, nyari pa oh. Oh. Bibi, baka may ano. Ito yung may aso. Tapos mayroon pa tricycle. Dito ka lang kasi. Bibi.
Hindi ako gagalaw.
Dito ka lang, halika. Huwag kang mananakbo.
Eh, hahabulan.
Kaya nga huwag kang tatakbo para hindi ka habulin. Dito ka sa kabila.
Hahabulin pa din ako niyan.
Hindi nga. Dito ka sa kabila. Halika, tatawid tayo sa kabila habang walang tricycle. Huwag ka na manakbo. Sige, habulin ka niya pag nanakbo ka.
Pag hinabol ako, ano, dapat sa stop ako, pero hindi ako habulin.
Oo. O, tatabi tayo. May tricycle. Oh. Eh, Bibi! Hala, palibot-libot ka naman eh.
Ng bahay?
Palibot-libot ka naman. Hailin! Mamaya pagalitan tayo na may-ari. Sige ka. Tabi ka, tabi ha, tabi. Ah, may tricycle. Grabe ah, saka mo na pinabit-bit lahat ah. <laughs> Grabe ah. <laughs> Kunyari ka pa mabigat yung, tumabi ka, may tricycle. Huwag ka sa gitna. Ano ka, siga? Kung mababasa ka, doon ka sabi. Grabe, Bibi, wala ka ng bitbit ah. Nasa ka ng tumbler mo, payong mo, envelope mo, bag mo. Grabe ah. <laughs> Tabi ha, tabi, tabi, tabi. Huwag ka manakbo. Huwag ka naman mag-jogging. May aso dyan, sige ka. Harleen!
Huwag mo ko iwan. Oh, Pelay, ako iniwan na. Harleen! Huwag mo, ang layo mo na. Huwag mo ko iwan. Grabe. Oh. <laughs> Huwag kang manakbo. May tricycle. May tricycle sa... Harleen! Pasaway talaga, are. Harleen! Tinan mo to, pinapahabol pa ako. <laughs> Harleen! Ay, naku po, ang batang batuta na rin. Ah. Nananagtak ko talaga. <laughs> Harlita na to eh. Iniwan. Iniwan. Ito eh. <laughs> Nananakbo. Hmm. Mamaya may tricycle. Bahala ka. Hmm, iwan mo ko. Hmm. <laughs> O, pasok.